Good morning, guys! Welcome back to my vlog. Paos pa rin ako, guys. Kaya today is my RD, Thursday today, guys. And pupunta kami ng IntelliCare Clinic. Hindi IntelliCare Clinic, Adventus. Yan yung affiliated clinic ng IntelliCare. Kaming dalawa lang ni Daddy. Magpapa-check up na ako sa aking ubo at sipon. Kasi nga, binalak ko lang sana na humingi ng prescription doon kina ate. Ang gusto ni ate talaga ma-check up kami. Ay kaso ang dami-daming tao sa Talisay District, guys. Sus, kung ma-attendan ka man, 3 hours pa. So might as well go to our clinic kasi meron naman talaga kaming HMO. So might as well utilize that. And ito lang yung pa-outfit ko, guys. Naka-top t-shirt lang ako or top blouse and then shorts. Yan lang good, guys. <laughs> I'll see you later, guys. Alis na ako. So we're here na at Robinson's Cybergate, guys. Maos, paos pa rin ako. So, nasa third floor ang Aventus. So, yun ang pupuntahan namin ni Daddy. <clears throat> Para mapa-check up na to kasi grabe ang dry cough niya. Kasi halos dumugo na yung ano niya tuwing umuubo siya. Grabe kasi si Daddy pag umubo. As in, labas lahat ng ugat. So, hindi pwede ito patagalin. So guys, andito na kami sa Aventus. Pinahintay muna kami dito because siguro naka-lunch pa yung doctor. So kaming dalawa magpapa-check up para sa ubo. Ubo at sipon. Buti na lang wala kaming fever. Ay, salamat. Yan si Daddy. Si Kia naiwan. Wala kasi siyang pasok today. May ano lang sila, assessment. So, nasa bahay lang siya. But later in the afternoon, magpapagupit yung bata. Ang hirap magsalita. Nakamask eh. Ah? Ay. Ay, oo.
Guys, update. Katatapos ko lang ma-check ng doctor. And ang diagnosis ko guys is influenza. So duda ko, yan din yung kay daddy. Ayun si daddy sa loob. <laughs> Hindi kami pinagsabay guys. Tag-isa daw talaga kami. So after nito guys pala is we will go to SM Seaside. Pipick upin na namin yung driver's license card ni daddy. Para, kasi papel lang yung kay daddy ngayon guys eh. And tapos noon is uuwi na kami. Kasi antok na antok na ako. Ang dami niyang gamot na nireseta, pero hindi ko pa muna ito mabibili. <laughs> Kasi wala pa akong pera. Anyway, para ano lang naman to, para sipon, ubo, yun lang. So, baka sa sweldo na lang magbibili ako nito. Andun pa rin si daddy guys, hindi pa siya tapos. Ang advantage lang talaga dito sa Aventus guys, or sa IntelliCare is malamig, aircon, compared dun sa Talisay District, ang init talaga doon guys. Pero doon, wala ding bayad. Dito wala rin namang bayad ang ano, check up nila. Kasi part ng ano namin, benefits namin. Problema ko lang ngayon, unahin ko lang muna bilhin yung mga gamot ni Daddy. Kasi siya yung talagang grabe yung ubo niya. So, yun. Wish us luck guys, na gumaling kami kaagad dito sa influenza. Yun daw yung diagnosis ng doktor ko sa amin. Na influenza kaming dalawa ni Daddy. Season daw talaga ngayon ng influenza guys, sabi ni Doki. So, pagkatapos ng dengue and influenza daw yung very common nowadays. So, sabi ko, Dok, ano bang ano nito siya? Buti na lang pala, yung iniinom pala namin na Kirkland na 1000 cc na vitamin C, yun daw yung pinakamainam na vitamin C guys. So, once a day lang daw yun iniinom. Yan din yung binibigay ko sa anak ko, kay Kian. Kasi ang laki ng bottle na yun guys, and ang dami pang laman. So, ini everyday talaga namin yun. So, mamaya uli guys, magva-vlog ako pag alis namin ni Daddy or pagdating namin sa SM. We're here na guys, sa SM Seaside. Dito kami sa Sea View. Then, bababa kami sa ground floor, papuntang LTO, and pick up our license ni Daddy na naka-card na. Nagtataka ako guys, ba't konti lang tao? Weekday pala ngayon. <laughs> Thursday pala ngayon guys, kaya konti lang ang tao sa SM.
Konti lang. After namin dito guys, bili kami ng Jafars kasi gusto ko kumain ng wrap. And afterwards, uwi na kami. Palabas kami ng SM guys because the LTO office is just outside. Outside the premises of SM. Ay. Dito lang sila. So dito na kami guys sa... Ay, insurance pala to. <laughs> Mali pala, mali, mali. Ang layo naman pala ng LTO dito, oy. And dito yung mga nagdiskarga ng mga produkto. Andun pa pala sa dulo ang LTO. Ito na talaga siya guys. LTO, we're here. Oh, daming tao. So, andito na kami sa loob guys. And <clears throat> paus pa rin ako eh. And pinapa-wait lang kami. Kasi maraming tao guys. Oh, daming tao. Daming tao ngayon. Siguro yung iba nag-renew to. Majority of the people here are renewing their passports, <laughs> license. So, good thing kay Daddy na renewed na. Kaso, wala palang plaka. So, ngayon,
What's this?
Living in Showtime. Basin, si Ann Curtis daw guys, will leave Showtime na. Si Bela Padilla na yung papalit. Char. Mga balitang showbiz. Gusto ko talaga tong shades ko guys. As in, I love it. Hindi talaga masakit ang mata ko. Hindi masakit ang ulo ko. Kasi polarized siya guys. So, thank you so much, Maring Nikki. Nag-abala ka ba talagang bumili ng shades ko ng ganito? Polarized pa. So, hindi ko lang tinanggal guys kasi nga mas nakakasilaw yung araw sa labas. And ang daming tao guys. Oh, ang daming tao. Anong oras kaya kami ni Daddy dito? Medyo gutom na ako guys. So sabi ko sa kanya, bibili na lang kami ng tinapay sa bahay na lang kasi marami akong ano doon, palaman. May bago pa akong Lady's Choice. So yun na lang ang kakainin namin pag uwi. After nito, uwi na kami kaagad guys. Wala na kaming dadaanan. Ayan na guys, nakuha na ni Daddy yung kanyang card. Ay, salamat. Kakakain na rin kami ng tinapay. Gutom na gutom na ako guys. Goodbye LTO. Guys, bumili si Daddy nung red na plastic cover para sa bagong license niya. Ayan. Kano kaya to? Congratulations sa imong bagong card.
Yeah, tanaw na to.
Oh, gara oy, na naman siya bagong card, guys. It's been pila to ka months, Dad?
8 oh.
November.
November.
Mga 7 months?
9 months.
9 months? Oh my God, kadugay. It took LTO 9 months before sila nakapag-release ng card. And finally, tapos pinabayad pa talaga kami sa plastic card, oh.
Oo, palito man gyud ni.
Oh. Oh, baby, di natin. Wow. Pabiran mo yung pangalan mo.
Pila man eh. Dugay ko eh. Valid until
So, ito yung binili niya, guys. 50 pesos to.
2033.
Kami, guys, dito sa bakery ng SM. Ayan. Bumili kami ng ito, guys, cheese bread, tag 9 pesos. Kasi gutom na gutom na ako, guys. And para makasave na rin, di na lang kami kakain dito kasi kawawa yung usang anak ko dun. Ayan, dami nilang pagpipilian. May binangkal. May siopaw sana yung gusto ko pero baka hindi masarap. So, eto na lang. Kita mo sa kanila. Ipakita mo. Ayan. Cheese bread. And we're home, people! Ngayon-ngayon lang. <laughs> Yan si Daddy. Uminom na kami ng gamot, guys. Sinecod and Sinupret. So, hopefully, ma-relieve kami sa aming sipon at sa aming ubo. In other words, influenza. Yan daw yung usong sakit. Basta July, August kasi daw tig-ulan. Basta tag-ulan. And then dengue is also rampant, guys. So, ingat kayo lahat, guys. Ingat tayo lahat sa mga kagat ng lamok. Si Kia nadaanan namin, naglalaro doon sa clubhouse. Ay, itong batang to. Wala eh, kami lang talagang tatlo. Wala naman kasing bata dito iba. So si Kian, the tendency is maghahanap talaga siya ng kalaro kasi bata pa siya. Ay, nako. So I'll end my vlog na, guys, for today. Please like, please subscribe, and wala akong panuklay. <laughs> Ingat kayo parati, guys, dahil love tayo ng Panginoon, guys. Mwah.